Ama naming Diyos na nasa langit, sa sandaling ito, habang ang aming bansa ay dumaranas ng isang matinding pagsubok, kami po ay sama-samang lumalapit sa iyong harapan. Sa gitna ng malakas na bagyo, sa gitna ng takot at pangamba, sa iyo lamang kami kumakapit at nananahan. Buong puso po naming itinataas sa iyo ang aming minamahal na bansa, ang Pilipinas. Ikaw ang nakakaalam ng lahat. Nakikita mo ang bawat tahanan na winasak ng unos, ang bawat pamilyang nawalan ng mga mahal sa buhay at ari-arian, at ang bawat pusong puno ng pagdurusa at kawalan ng pag-asa. Sa gitna ng walang tigil na pag-ulan, malakas na hangin, rumaragasang baha, at pagguho ng lupa, ikaw lamang, O Panginoon, ang aming matibay na sandigan at kanlungan. Panginoon, ipinapanalangin namin ang bawat sulok ng aming bansa na tinamaan at patuloy na hinahagupit ng bagyo. Sa Cebu at sa buong Central Visayas, Panginoon, dalangin namin ang iyong pagkilos. Gabayan mo ang bawat pamilyang nawala ng tahanan at kabuhayan. Hipuin mo ang mga pusong nababalot ng kalungkutan at bigyan mo sila ng bagong pag-asa. Palakasin mo ang loob ng mga bata na ngayon ay natatakot, ang mga matatanda na nanghihina, at ang mga may sakit na lalong nahihirapan. Ipadama mo sa kanila ang iyong yakap at pagmamahal. Sa lalawigan ng Aurora at sa iba pang bahagi ng Northern Luzon, kami po ay dumadalangin para sa kanilang katatagan, sa kanilang pagharap sa malakas na hangin at walang humpay na pag-ulan, naway manatili silang matibay sa kanilang pananampalataya. Ingatan mo po, Panginoon, lalo na ang mga kapatid naming naninirahan sa mga baybayin na nasa panganib ng storm surge at matataas na alon. Iligtas mo sila sa anumang kapahamakan. Para naman po sa Bicol Region na madalas tamaan ng bagyo at mabilis bahain, Panginoon, ang iyong awa at habag ang aming hinihiling. Hipuin mo ang bawat tahanan, ang bawat pamilya. Naway makahanap sila ng ligtas na masisilungan at maprotektahan mula sa panganib. Ilayo mo ang mga kapatid naming nasa paanan ng mga bundok mula sa banta ng pagguho ng lupa. Bigyan mo sila ng kapayapaan sa gitna ng unos. Sa Cagayan Valley, Panginoon, nakikiusap kami sa iyo. Iligtas mo sila mula sa rumaragasang tubig baha at sa panganib ng landslide. Sa bawat pamilyang naghihintay ng rescue, sa bawat taong nakulong sa kanilang mga tahanan, ipadala mo ang tulong na kanilang kailangan. Bigyan mo sila ng kapayapaan ng puso habang sila ay naghihintay.
Naway maramdaman nila na hindi mo sila pinababayaan. Sa rehiyon ng CALABARZON, sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, at Quezon, dalangin namin ang iyong banal na proteksyon. Bantayan mo ang bawat lungsod at bayan na kasalukuyang humaharap sa malakas na pag-ulan, pagbaha, at pagkalat ng sakit. Pagkalooban mo po ng sapat na pagkain, malinis na tubig, at maayos na kanlungan ang mga pamilyang lumikas. Sa kanilang pansamantalang paninirahan sa mga evacuation center, naway maranasan nila ang iyong pagkalinga. Panginoon, ipinapanalangin din namin ang aming mga lider mula sa pambansang pamahalaan hanggang sa mga lokal na opisyal. Bigyan mo sila ng karunungan, lakas, at malinaw na pag-iisip upang makagawa sila ng tamang desisyon para sa kapakanan ng lahat. Gabayan mo ang kanilang bawat hakbang upang maipamahagi ng maayos at mabilis ang tulong sa mga nangangailangan. Dalangin din namin, O Diyos, ang mga rescuers, volunteers, mga sundalo, pulis, at medical frontliners. Sila ang mga kamay at paa mo sa panahong ito. Bigyan mo sila ng kalakasan ng katawan at isipan. Ingatan mo sila sa kanilang pagtupad sa kanilang tungkulin. Protektahan mo sila habang sinusuong nila ang panganib upang magligtas ng buhay. Naway maging matagumpay ang bawat rescue operation na kanilang isinasagawa. Panginoon, sa gitna ng dilim na ito, tulungan mo kaming makita ang liwanag ng pag-asa. Buksan mo ang puso ng bawat Pilipino upang magkaisa at magtulungan. Palambutin mo ang aming mga puso upang maging bukas palad sa pagbibigay ng tulong sa aming mga kapwa, sa maliit man o malaking paraan. Naway mamayani ang diwa ng bayanihan sa aming bansa. Pagkatapos ng unos na ito, Panginoon, dalangin namin ang mabilis na pagbangon ng aming bansa. Tulungan mo kaming itayong muli ang mga nasirang tahanan, buhayin ang mga nawalang kabuhayan, at paghilumin ang mga sugat sa aming mga puso. Gamitin mo ang pagsubok na ito upang lalo kaming maging matatag, mas mapagmahal sa kapwa, at higit sa lahat, mas malapit sa iyo. Alam namin, Panginoon, na sa kabila ng lahat ng ito, Ikaw ay may mabuting plano. Nagtitiwala kami sa iyong kapangyarihan at sa iyong walang hanggang pag-ibig. Naniniwala kami na hindi mo kami pababayaan. Kaya't sa oras na ito, itinatagubilin namin sa iyong mga kamay ang aming bansa, ang bawat Pilipino, at ang aming kinabukasan. Ang lahat ng ito ay aming idinadalangin ng may buong pagtitiwala at pananampalataya sa pangalan ni Jesus. Manalangin tayo.
Panginoon, sa harap mo, hindi namin maikukubli ang takot na nararamdaman namin ngayon. Pero sa kabila nito, buo ang aming pananampalataya na sa gitna ng anumang kaguluhan, hinding-hindi mo kami pababayaan. Hawak mo ang bawat isa sa amin. Ipinapanalangin namin ang lahat ng pamilyang nawala ng tahanan. Ang bawat pamilyang nawala ng kanilang minamahal sa buhay. Ang bawat isa na nawala ng kabuhayan at pag-asa. Panginoon, hipuin mo po ang kanilang mga pusong puno ng pagkalito. Ang mga taong hindi makaalis sa kanilang mga bahay at hindi alam kung ano ang susunod na gagawin. Samahan mo po ang mga pinakananganganib sa panahong ito. Ang mga bata at mga sanggol, ang mga buntis, ang ating mga lolo at lola, at ang lahat ng may karamdaman. Pagkalooban mo po sila ng kapayapaan sa kanilang puso. Bigyan mo sila ng kalmado sa gitna ng unos at balutin mo sila ng iyong proteksyon sa oras ng panganib. Panginoon, inaalala rin namin ang aming mga bayani sa panahon ng sakuna. Palakasin mo po ang bawat rescuer, bawat volunteer, bawat doktor at nurse, ang ating mga pulis at sundalo. Ang bawat simbahan at organisasyon na walang pagod na naglilingkod sa kapwa. Bigyan mo sila ng lakas ng katawan na hindi nauubos. Bigyan mo sila ng talino at kaliwanagan ng isip para makagawa ng tamang desisyon. Ingatan mo sila sa lahat ng panganib, sa pagod, sa pagkalunod, sa pagguho ng lupa. Pagpalain mo po ang kanilang mga kamay at gawin silang instrumento ng kaligtasan at pag-asa. Sa oras na ito, Panginoon, buong pagpapakumbaba naming hinihiling na patahimikin mo na ang bagyo. Ikaw ang may kontrol sa lahat. Kayang-kaya mong pakalmahin ang mabangis na hangin. Patigilin ang walang tigil na pagbuhos ng ulan. Pakalmahin ang rumaragasang baha. Naway huminto na ang pagtaas ng tubig. Naway wala nang madagdag pa sa mga nasasaktan at nawawala ng buhay. Minsan, Panginoon, hindi namin maintindihan kung bakit kailangang mangyari ang ganitong mga sakuna. Ngunit nananalig kami na hawak mo ang lahat ng bagay. At naniniwala kami na wala kang hinahayaang mangyari na walang mas malalim na layunin. Kaya naman, turuan mo kaming manatiling matatag sa iyong harapan. Palakasin mo ang aming pananampalataya. Sa kabila ng takot, tulungan mo kaming piliin ang magtiwala sa iyo. Sa kabila ng kalungkutan, tulungan mo kaming piliin ang umasa sa iyo. Sa gitna ng unos, ikaw ang aming kanlungan at lakas. Salamat, Panginoon. Mga kapatid, mga kapamilya, mga kababayan, saan man kayo naroroon sa Pilipinas o sa iba't ibang panig ng mundo, maglaan tayo ng ilang sandali para sama-samang manalangin para sa ating mahal na bayan. Sa gitna ng mga pagsubok, ng mga unos na dumaraan sa ating buhay at sa ating bansa, ang panalangin ang ating pinakamalakas na sandata. Panginoon, kami po ay lumalapit sa inyong harapan, nagpapakumbaba at buong pusong nagtitiwala.
Sa gitna ng unos na aming kinakaharap, dalangin po namin na mas lalo kaming magkaisa bilang isang bayan. Turuan niyo po kaming magmahalan, magtulungan, at magdamayan na hindi tinitingnan ng anumang pagkakaiba. Tulungan niyo po kaming makita ang iyong mukha sa bawat kapwa Pilipinong nangangailangan. Pagalingin mo, O Diyos, ang bawat sugat. Ang sugat ng katawan na dulot ng sakit at sakuna. Ang sugat ng isip na dulot ng pangamba at kawalan ng katiyakan. At ang sugat ng puso na dulot ng kalungkutan at pagkawala. Sa mga nawalan ng tahanan, sa mga pamilyang winasak ng bagyo ang kabuhayan, naway maging instrumento kami ng iyong awa upang matulungan silang muling makabangon. Ipadama mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Sa mga kapatid naming nawalan ng mahal sa buhay, Panginoon, yakapin mo po sila ng iyong pagmamahal. Punuin mo ang kanilang mga pusong nagluluksa ng kapayapaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay, isang kapayapaan na higit pa sa aming pang-unawa. Sa mga nawawala, sa mga hindi pa natatagpuan, ituro mo po ang daan upang sila'y mahanap at ligtas na makabalik sa kanilang mga pamilya. Patnubayan mo ang mga rescuers at volunteers sa kanilang misyon. Sa lahat ng lumalaban at patuloy na nagsusumikap upang mabuhay, sa bawat ama at ina na gumagawa ng paraan para sa pamilya, dagdagan mo po ang kanilang lakas. Bigyan mo sila ng tibay ng loob at pananampalataya na malalagpasan din ang lahat ng ito. Ipaalala mo sa amin na ang bawat paglubog ng araw ay hindi isang katapusan, kundi isang paalala na may paparating na bagong simula. Na kahit gaano man kalakas ang buhos ng ulan, ito ay titila rin. Na kahit gaano kadilim ang gabi, ang liwanag ng araw ay tiyak na sisikat. Habang hinihintay namin ang bagong umaga, habang nag-aabang kami sa iyong tulong, mahigpit kaming kumakapit sa iyong pangako, ang katotohanan na kailanman ay hindi mo kami pinapabayaan. Panginoon, buong pagtitiwala naming inilalagak sa iyong mga kamay ang buong Pilipinas. Ikaw ang aming matibay na sandigan. Ikaw ang aming hindi nauubos na lakas. Ikaw ang aming tanging pag-asa. Alam namin, Panginoon, na kahit gaano kalakas ang hangin, mas malakas ka. Kahit gaano kataas ang pagbaha, mas umaapaw ang pag-ibig mo. At kahit gaano kadilim ang panahon, ikaw ang aming liwanag na hindi kailanman magdidilim. Pagpalain mo ang Pilipinas. Ingatan mo ang Pilipinas. Iligtas mo ang Pilipinas. Ito ang aming sama-samang dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat sa inyong pagsama sa panalanging ito. Huwag po nating kalimutang ipagdasal ang isa't isa. Mag-ingat po tayong lahat.